HATAW Balita Aurora. Binigyang diin ni Baler Mayor Rhett Ronan T. Angara na bagamat hindi kaya ng pamahalaan lokal na pagsabay-sabayin ay susunod-sunod rin naman daw nito ang paglulunsad ng mga programa na magbibigay ng tulong sa bawat sektor na kinabibilangan ng mga mamamayan, partikular na yaong mga labis na naapektuhan ng nagdaang kalamidad.
Ginagawa po namin ng paraan talaga para matulungan kayo lahat. Sabi ko nga po, hindi man natin kaya pagsabay-sabay, kaya mong pagsunod-sunodin.
Sinabi ni Mayor Angara sa ginanap na Baler Sectoral Payout nitong Lunes, Nobyembre 24 sa Ed Angara Convention Center sa Barangay Reserva na bagamat sa walong munisipalidad ng Aurora aniya ay pangalawa sa may pinakamaliit na pondo ang bayan ng Baler, ay hindi umano nito hahayaan na hindi makatanggap ng tulong ang mga mamamayang nangangailangan sa kanyang nasasakupan sa ilalim ng Social Services Program ng pamahalaan.
At makapagtulong po tayo sa bayan ng Baler kasi binagyo tayo, sakto naman. Matulungan po yung mga TODA, barangay tanod, mga BHW, single parent, mga PWD dito sa bayan ng Baler. More or less po, humigit kumulang 3,000 katao na tulungan natin ngayong araw. Gamitin po natin ng maayos yung pera. Sakto ngayon, tulong po yan ng pamahalaang bayan ng Baler tsaka ni Congressman Romel dahil magpapasko. Para po kahit papaano may panggastos tayo. Alam po ninyo, yung mga ayudang ganito kaya po nakakatulong sa bayan. Kasi po, halimbawa, natanggap ko yung 2,000 mo, mamalengke ka, sasakay ka ng tricycle. Ibig sabihin po, nabubuhay yung ating community. Yung ekonomiya ng bayan is buhay pag may perang taong bayan.
Nangako naman si Aurora Lone District Representative Romel Rico T. Angara na hindi ito magsasawang suportahan hindi lamang ang bayan ng Baler kundi maging ang lahat ng walong munisipalidad sa buong probinsya bilang solong kinatawan ng lalawigan. Tinitiyak din ni Representative Angara na ang bawat pondo para sa tulong pinansyal at rehabilitasyon ng mga nasirang tahanan dahil sa hagupit ng nagdaang kalamidad ay diretsong matatanggap ng mga mamamayang nangangailangan.
Sisiguraduhin ko naman po sa inyo, kagaya ngayong araw na ito, na lahat ng pondo na nakukuha po namin ay direktang ibabalik po namin sa taong bayan. Hanggang Sabado, tuloy-tuloy po tayo. Bakit? Kinakailangan mapuntahan ko ang lahat ng bayan, na walong bayan sa lalawigan ng Aurora, para kahit papaano, marami ang matulungan po natin.
Mamaya naman, takbo naman tayo sa Baler Sports Complex kasi yung mga mangingisda na lumalaot natin, mga taga-Baler ay around 600 to 700 na katao. Yun naman ay bibigyan ng tulong natin kasi walang kasunod at taon-taon ginagawa naman natin.
Ayon kay Congressman Angara na ang mga tulong mula sa gobyerno ay isa lamang sa mga tungkulin na dapat gampanan ng bawat inihalal ng mamamayan, kaya't dapat din aniyang sundin ng bawat sektor ng lipunan ang mga proseso para sa legalidad na hinihingi ng pamahalaan.
Mga tropang TODA,
Para fair po sa lahat, dapat, 6 na taon ko na pong ginagawa ito, di ba? Dapat, yung mga susunod naman, para may disiplina po tayo, kagaya ng ibang bayan. Dapat, yung kasama sa TODA ay may MTOP man lamang. Kailangan disiplinado po tayo. Kasi kami po, gusto namin tulungan lahat. Pero kinakailangan, sumunod po tayo sa mga naaayon na batas dito po sa ating bayan ng Baler.
Tumanggap ng tig 2,000 piso ang halos 3,000 mamamayan sa bayan ng Baler mula sa mga sektor ng Tricycle Operators and Drivers Association o TODA, Solo Parents, Persons with Disability o PWD, Daycare Workers, Barangay Health Workers o BHW, Barangay Nutrition Scholar o BNS, Barangay Population Workers, Barangay Peso Coordinators o BPC at mga Barangay Tanod. Dumalo sa inilunsad na Baler Sectoral Payout sina Baler Vice Mayor Lian Angara, kasama ang ilang miyembro ng Sangguniang Bayan na sina Konsehal Attorney Nicky Nicolas, Konsehal Bicong Lelis, Konsehal Aris Egarge, Konsehal Julius Grefalda, Konsehal Dan Boyet Ong at SK Federation President.
Kasi ang gusto po natin, sa inyo po muna mapunta at sa inyo lamang mapunta ang benepisyo at financial assistance na kinakailangan po ninyo.
Samantala, nakiisa din sa nasabing programa ang ilang opisyal mula sa pamahalaang panlalawigan ng Aurora na sina Aurora Vice Governor Patrick Angara, Board Member Pedro Ong Jr., Bokal Jake Galban at Bokal Dr. Norma Palmero bilang pagsuporta sa nasabing programang handog sa bawat sektor na kinabibilangan ng mga mamamayang Balereños.
Hataw Balita Aurora.